Ganito pala yung ginagawa ng mga marino dito sa barko pag malapit na silang umuwi for today's video. Magpapakondisyon tayo guys, samahan mo pa ng healthy pagkain with libreng gym. Let's go! Bago tayo mag food trip, pumunta na kagad ako ng timbangan para sukatin kung gaano ako kabigat. Grabe, tumataginting, 90 kg. Ikaw ba naman daanan ng Pasko, putok-batok, lechon, hamon, salmon, pati na rin bagong taon. Eh, napakaangas par, high blood check. Ewan ko na lang kung hindi ka pa lumobo. Pero try natin baguhin yung diet natin guys, simulan natin sa almusal, let's G! Kailangan na natin maging mapili ngayon guys, yung hindi na basta-basta. Dapat kilalanin muna at suriin maigi nang hindi na maiwanan. Sheesh! Kaya ako, nakipaghiwalay na kagad ako kay Bacon. Wala naman kaming pinag-awayan guys, and to rub it in, masarap siya. Pero I know, deep inside, sasaktan niya rin ako sa huli. Oh, she! Eh, oatmeal with omega-3 para sa mga pusong sawi. Tapos dito sa gilid, may iba't ibang klase ng fruits, pampasexy! Ganyan talaga pag nagmo-move on guys, kailangan mag-exercise at kumain ng healthy. Yan din yung nagustuhan ko dito sa barko namin, marami kang choices na pwedeng pagpilian. Tulad nito guys, merong soft drinks, juice, pero ang pinili ko, ikaw, este milk. Tapos sa mga pambara naman, meron tayong dalawang piniritong itlog, dalawang tinapay, kamatis, pati na rin oatmeal.
Life hack yan guys.
Pagkatapos ng umagahan, tanghalian agad. Libre pala yung mga pagkain guys, baka may magtanong. Kaldereta, yung katabi, pangontra, may dahon-dahon, inihaw na salmon. Samahan mo pa ng broccoli and carrots. Yung nasa taas, walang laman. Meron ding mga patatas, iba't ibang luto yung ginagawa nila dyan guys, everyday nagpapalit. At dito naman sa kabilang side, dito naman yung mga pwedeng imekos-mekos, mga insan. Bahala ka na maghalo-halo dyan or gumawa ng sausawan. Nandyan na rin yung dessert at yung iba't ibang klase ng cheese. Eh, grabe, iba't ibang uri yung dahon na nilagay ni Mayor. Magkakaldereta sana ako guys, pero kailangan natin maging physically fit. Pagkatapos kumain, pahinga konti, sabay punta ng gym. Tignan nyo naman si Batang Rotterdam guys. Napakaganda ng trip pagkatapos magpapawis, inom ng soft drinks. Eh, napakaangas par. Totoo ba yung nakikita ko? Si Kalbong Seaman TV naggi-gym? Huwag nyo na pansinin yung tiyan, bacon lang yung laman niyan. Sheesh! Pagkatapos mag-exercise ng naka-safety shoes, kain ulit.
Guys, grabe yung pagkain ni first timer paggabi, guys. Apat na itlog para sa naggi-gym.
May kasama pang protein shake, complete supplement. Ito naman yung sa kalbo guys, desidido. Damn!
For today's.